Hello everyone! Ito po yung ating papanoorin ngayon na aking video for today mga idol. Ang mga estudyante dito sa aming eskwelahan sa Naic National High School. Ito mga idol, atin silang papanoorin ang kanilang ipapakita na sayaw at aha, pansamantala muna ang ating uh, i-mute ang music para hindi po makopyright. At ito na, ito na, arangkada na ang mga estudyante dito sa aming eskwelahan sa Naic, Cavite City. Ayan na mga idol. Tignan natin ang bawat galaw ng kanilang mga paa. Oh. At mayroong ipinapahiwatig ang mga sayaw ng mga katutubo dito sa ating bansang Pilipinas, mga idol. Ayan o. Hmm. Ayan o. Oh. Oh. Tignan natin ang bawat step, tignan natin ang bawat uh, galaw, tignan natin ang bawat costume, at ang bawat uh, kanilang mga talent. Ayan o. Oh, huh? Ayan o. Oh, ayan o. Para talaga namang ito yung tinatawag na aha, yung sayaw ng ating mga katutubo dito sa ating bansang Pilipinas. So, shout out everyone mga idol habang pinapanood po natin ang bawat uh, talent ng mga mananayaw natin dito sa ating eskwelahan ng Naic National High School. Ayan o. Ito yung ating prinsesa na ating uh, pambato, mm, ang prinsesa ng Naic National High School. Ayan po siya mga idol, mga guys. Oh, uh, pansamantala muna ang aking imimute ang uh, music para hindi po makopyright. Ayan o, tuloy-tuloy natin na panoorin. Go, go, go mga idol. Tignan na lang po natin ang kanilang mga galaw. Huwag na nating hanapin ang music dahil ang music ay uh, makaka-copyright tayo. Dahil kailangan uh, alisin natin ang music upang uh, hindi po tayo makopyright sa mga may-ari ng music. Hmm? At ito, sige, ikot-ikot, papaikutan na mga idol mga guys, ang prinsesa ng Naic National High School. Ayan po yung prinsesa, ang nag-isang diwata ng uh, eskwelahan Naic National High School. Ayan mga guys, oh. At pinapaikutan naman ng mga katutubo natin dito sa ating bansang Pilipinas na naglalarawan at nagpapahiwatig ng simbolo ng ating pagdiriwang ng kapistahan. Ayan mga idol mga guys. Hmm.
Ganito lang po tayo dito sa ating bansang Pilipinas, masaya at marangal po ang ating ginagawa at iyan po yung ating lahi, ang ating ipinagmamalaki. O, iyan o mga idol, ang mga sayaw ng ating mga katutubo na siyang inilalarawan ng ating mga mag-aaral dito sa National High School ng Naic, Cavite City. Ayan o. Hmm. Go, go, go mga idol. Go, go, go mga idol. Tuloy-tuloy lang po nating panoorin hanggang sa matapos ang bawat galaw, ang bawat sayaw, ang bawat tindak ng ating mga mag-aaral dito sa Naic National High School. Shout out, shout out tayo sa lahat ng mga nanonood. Shout out, shout out tayo sa lahat ng mga friends and viewers natin ng Luzon, Visayas, and Mindanao, sa lahat-lahat ng ating panig ng ating daigdig mga idol. Ayan o. Tignan naman ninyo yung kanilang galing, oh. Ayan o, oh. Talaga napakahirap gayahin yan, oh. Talagang uh, pang-international na sayaw yung mga idol. At talagang pinaghirapan, pinagpraktisan. At ayan o, halos sabay-sabay ang bawat galaw at talaga namang nagbibigay ng uh, tinatawag na pang-entertainment, oh. Kaya saan ka pa? Ayan o mga idol, oh. Tara na, tara na, ating panoorin, panoorin po natin ang sayaw ng ating mga mag-aaral dito sa National High School ng Naic, Cavite City. Ayan o. Mm. Ang galing, oh. Ayan o. Talaga naman parang totoong uh, kwanto eh. Parang totoong pelikula yan. Pero kan lang yan. Sa eskwelahan lang yan. Pero talaga namang ipinagmamalaki natin mga idol, mga guys, ang mga mag-aaral natin dito sa eskwelahan ng Naic National High School. Mabuhay po ang mga estudyante na mag-aaral dito sa Naic National High School. Mabuhay ang lahat. Mabuhay tayong lahat. Salamat. God bless us all.